Ang German na tagapagsalita ay ipinaliwanag noong Huwebes na susuportahan ng Germany ang isang resolusyon ng United Nations na nagpapatibay sa pagkilala sa Estado ng Palestina alinsunod sa internasyonal na batas. Gayunpaman, nilinaw ng Berlin na hindi ito opisyal na pagkilala at hindi pa handa ang panahon. Ang hakbang na ito ay salungat sa mga plano ng ilang kaalyado na kilalanin ang Palestina at nagdudulot ito ng hindi pagkakaunawaan sa pagitan ng Germany at Estados Unidos na labis na tinututulan ang aksyong ito. Inihayag ni Israeli Prime Minister Netanyahu ngayon na walang itatayong estado ng Palestina.
Si Papa Leo ay nananawagan na bumuo ng isang global na alliance ng sangkatauhan batay sa pag-aalaga at pagtitiwala sa halip na sa kapangyarihan o kita. Sa World Conference on Human Fraternity, kinondena niya ang karahasan na hindi kailanman normal at hinimok na kilalanin ang Diyos sa bawat tao. Binanggit niya na ang tunay na pagkakaibigan ay nangangahulugang makita ang iba bilang mga kapatid at kapwa at aktibong isali ang mga mahihirap sa talakayan.
Ayon sa isang ulat mula sa Human Rights Watch noong Huwebes, mahigit sa 120 sibilyan ang pinatay mula Marso sa kanlurang Trajibiet sa Niger ng mga mandirigmang konektado sa Islamic State. Kasama sa mga malinaw na krimen sa digmaan ang isang mass na pagbitay habang inaatake ang isang moske, kung saan 70 tao ang nasawi, pati na rin ang mga pambobomba sa mga nayon kung saan sinunog ang mga bahay at pinatay ang mga bata. Inakusahan ng mga saksi ang militar na hindi pinansin ang mga babala.
Ang Vatican na Sekretaryo ng Estado, Cardinal Parolin, ay nagbabala laban sa panganib ng walang katapusang eskalasyon at mas malaking digmaan sa Europa at Gitnang Silangan. Ipinahayag niya ang malaking pag-aalala tungkol sa alitan sa Gaza, humihiling ng pagtatapos ng karahasan at suporta sa mga hakbang na makatutulong sa tao. Ipinaliwanag ni Parolin na ang Sagrado Puwersa ay nakikipag-ugnayan sa pamamagitan ng diplomatikong paraan sa lahat ng partido upang maiwasan ang paglala ng sitwasyon.
Pinili ng British House of Commons na ibalik ang mga isla ng Chagos sa Mauritius. Matapos ang isang linggo kung kailan binisita ng mga kinatawan ng mga naninirahan sa isla ang Vatican at nakatanggap ng suporta mula kay Papa Leo, pinagtibay ng batas ang soberanya ng Mauritius at sabay na nagtakda ng isang 99 taong.
Acronym, ang unang pangalawang pangulo ng South Sudan, si Riek Machar, ay inakusahan ng pagpatay, pagtataksil sa bansa, at mga krimen laban sa sangkatauhan na nagdudulot ng pangamba na maaari nitong muling pasimula ang digmaang sibil sa bansa.